Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at nararamdaman mo rin na parang wala ka na talagang halaga sa kanya. Pero sobrang mahal mo siya at ayaw mo na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig. Hawakan mo muna ito sa dalawang kamay mo. Pakatitigan mo ng maigi ang baso na may tubig. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target o isipin mo ang taong mahal mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig at dapat maubos niyo po ito. At kinabukasan, pwede mo itong ulitin. Isang beses sa isang araw gawin ang ritual na ito. Pwede mo ito gawin pagkatapos mong kumain o di kaya sa tuwing ikaw ay iinom ng tubig. Basta gawin lamang ito isang beses sa isang araw. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.